Matapos ngang patawan ng persona non grata ng ilang mga bayan si Pura Luka Vega, hindi siya nagpatinag sa mga ito. Sa isang palabas niya pagkatapos nitong mga issues tungkol sa persona non grata, sinabi ni Pura dun sa palabas niya na wala siyang pakialam kahit pa idineklara siya persona non grata ng ilang mga bayan. At na-mention niya rin doon yung separation of the church and the state. Maaaring iba-iba yung interpretation natin pag sinabi nating separation of the church and state. Pero for me, ito yung pagkakaintindi ko kapag ka sinasabing separation of the church and state. In my personal opinion, ang ibig sabihin nito, hindi pwedeng pagbawalan ng Estado ang sino man na magtataguyod ng reliyon. Hindi rin pwedeng pagbawalan ng Estado ang sino man na i-practice yung religion na meron siya. Kumbaga, binibigyan ng religious freedom ng Estado ang isang individual. At sa parte naman ng church, ipinagbabawal na mag-impluwensya ang simbahan sa anumang desisyon ng gobyerno. Pero hindi ibig sabihin nito na hindi pwedeng magbigay ng opinyon ang simbahan tungkol sa politika, as long as hindi nito ginagamit ang paniniwala ng anumang simbahan kung saan sila nabibilong. Ito ang opinion ko sa sinasabing separation of the church and the state. So maaaring iba-iba yung interpretation natin dito sa mga salitang ito. Pero ang maliwanag dito, ang bawat individual ay may religious freedom. Pero hindi kasama dito yung freedom na paglalapastangan o paglaruan yung mga damdamin ng mga nananampalataya na iba sa paniniwala mo. Walang sino man ang may karapatan na balahurain o lapastanganin ang anumang reliyon. Kaya para sa nakararami, ito yung ginawa ni Pura nung nag-ayos siya at nagbihis na parang si Poong Nazareno. Pagkatapos ay kinanta yung Ama Namin na tila walang respeto sa pagiging sagrado nung dasal at dun sa kanyang impersonation. So maaaring iba rin ang interpretation siguro ni Pura patungkol sa separation of the church and state. Pero kung babasahin talaga natin kung ano yung nasa constitution natin tungkol sa separation of the church and state. Yes, meron tayong freedom of expression, meron tayong freedom sa sarili nating religious beliefs, but not at the expense na nakakainsulto na tayo ng ibang reliyon. Pero para kay Pura, unbothered siya sa mga persona non grata na ibinigay sa kanya ng iba't ibang bayan. At naniniwala siya sa kanyang interpretation ng separation of the church and state. So panoorin natin yung mga sinabi niya nung mag-perform siya pagkatapos nitong persona non grata issue laban sa kanya. At kayo nang humusga.
Okay, lahat tayo makasalanan. Hindi tayo perpekto. Ganun pa man, do unto others what you want others to do unto you. Do not do unto others what you do not want others to do unto you. Golden rule lang po yun. So, para sa mga ibang lugar na gusto pang mag-persona dyan, dagdagan nyo pa! Pakialam ko, separation ng church at ng state. Thank you po. Thank you po.